Guys, good afternoon. Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. Yun, welcome back sa ating YouTube channel. Meron pala tayo ditong kupil na board guys, oh. Ang error nito E1. E1 error. Tingnan nyo to guys, pansinin nyo tong ilaw. Patayin ko muna ha. Dapat yung ilaw na yan, mabilis ng blink niyan. Kasi wala tayong sensor. Ayan oh. Pero tingnan nyo, normal siya oh. Nagnormal ang ano niya, ang ilaw niya. Hindi ano yan, hindi dapat ganyan ang blink niyan. Dapat mabilis ang blink kasi wala tayong sensor. Kaya nag-iwan error to eh. Kinalikot na ni tropa to oh. Ayan oh. Dami niya nang ginalaw. Yan. Subukan natin guys. Subukan ko muna tong repairin. Ang anuhin ko dyan, i-check ko muna yung itong IC na to oh. Ito. Tapos itong resistor niya. Checking ko muna yan. Yan. Kasi galing na dito yan eh. Sa system eh. Duda ko dyan sa system IC na yan eh. Ang problema. Checking ko muna to. Itong resistor niya dito. Yun oh. Change value na to oh. Yan guys, may nag-change value na oh. 113 ohms. Ibig sabihin lagpas na yan. Tapos dito, ito isa. Okay, itong isa. Ito, change value na to, oh, isa. 113 ohms. Yan. Pati dito, i-check natin to ha. Check natin yung mga resistor. Ito yung resistor guys na walo ang paa. Yan, i-check ko muna to. Okay, okay naman to ito. Oh, ano to? Short talaga to. Itong isa. 101.
99. Yan, may nakita akong ito guys ah. Ang ano niya mag-blink, normal ang blink niya pero walang sensor. Yan. Ito may nakita ako dito isa oh. Nag-change value yung pangalawang resistor niya. I-check ko muna yan kung ano siya. Palitan ko muna yan. Tapos double check ko kung nagbabago. Dapat ano yan guys, ganito yan oh. Ang bilang niya ng 100 ohms yan. Ito. Ito dapat yan. Ayan, ganyan dapat ang reading niya guys. Puro 100 ohms. Ganyan oh. Yan, ganyan. Tapos pagka ganun pa rin guys, ito yung IC na to, maliit. I-ano natin yan. Tanggalin ko muna to. Kasi hindi nagre-response eh. Yung signal niya eh. Layo niya no, nandito yung ano, yung ang tawag dito. Yun. Ito, pag isaksak natin to, walang power to. Hindi magpa-power. Ayan, ganyan guys oh. Ganyan dapat oh. Oh, nagbi-blink na siya oh. Ganyan guys. Yan dapat ang blink niyan. Pinunot ko lang to oh. Itong resistor niya na 100 ohms. Yan, baka maka-encounter kayo. Kabitan ko ulit to. Kabitan ko ulit. Yan, nag-blink na siya ng mabilis oh. Ibig sabihin may error na yan. Yan. Okay. Kabitan ko ng 100 ohms. Yan. Palitan ko ng 100 ohms yan. Yung isa kasi guys, nag-change value na siya. Yan.
Medyo masakit sa ulo talaga ang ano guys, ang electronics. Ito tsamba-tsambahan lang ang gawa guys. Yan. Okay. Yan. Tapos tingnan natin kung mag ano to, mag error na siya. Yun. Yun ang pinalitan ko guys. Kinalikot na ni tropa to eh. Dami niya ng kalikot dito oh. Sa signal. Mo nga naman kasi pag iwan error, diyan ka nakapokus sa portion na yan. Ito, nagdikit yata. Tingnan ko muna kung nagdikit para sure bull. Yan. Tingnan natin ito kung nagdikit. Yun, nagdikit na oh. Ito, 98, 98, 99, 99. Yan natin dito. Magkano lang ata to eh. Hindi, yung kabilang side. Ano to? Kadikit nga. Kadikit sila guys. Dapat din natin idikit yan. Natin to ha. Kadikit oh. Mag-error yan eh.
Uwi ka doon kaya at magdamit ka. Ano ka? Okay.
Yun oh. Tingnan ulit natin. Yun. Pansinin nyo kanina guys, yung sinaksak ko. Sinaksak ko sa kanina. Normal ang blink niya. Pero walang sensor. Dapat nag-blink siya ng mabilis. So tingnan natin ha, kung uulit siya. Yan. Ganyan dapat guys oh. Oh, ayan oh. Tingnan yung ilaw niyan. Nagre-response na yung ating ilaw. Ay, yung ano niya. Subukan natin lagyan ng ano. Lagyan natin ng signal kung mag-error. Tingnan natin kung mag-error ha. Tingnan natin kung mag-error siya ng F1 error. Pero ang error nito guys, ang ilalabas E5. Ito yung kanyang receiver. Ito receiver niya oh. Tingnan natin kung mag-error siya ng E5 kasi old model na indoor ang ginamit ko. Pag nag E5 error, ibig sabihin okay yung ating signal na kinalikot din. Kinalikot ng tropa natin yan eh. Yan. Sana mag-error, mag E5. Yan natin. Ayan, nag-blink siya oh. Pag nag E5 to, ayan, gumagana na siya guys oh. Oh. Ibig sabihin, okay na to. Yan. Bunutin ko muna ha. Lagyan ko muna ng sensor. Yan. Lagyan ko muna ng sensor to. Baka maka-encounter kayo nito guys. Ayan, normal na siya oh. Andarin natin to kung gagana. Shout out pala sa ating mga tropang mga ngalikot. Ayan, subukan natin to. Try. Try ulit. Yan, may sensor na tayo. May compressor. Yan, normal na yung blinking. Yan.
Yun, yan oh. Kasi 17. Ayan, tingnan nyo guys, baka maka-encounter. Ganyan yung kanina guys oh, blink niya. Wala naman siyang sensor. Dapat mag-blink siya ng mabilis, hindi nagre-response dito sa ating sensor. Yan, ang pinalitan ko lang dyan ito, yung resistor na yan. Nag-change value yung pangalawa. Yan, subukan natin kung ayan, nag-normal na siya oh. Tingnan natin kung aandar ang compressor nito. Kinalikot ni tropa guys, sumakit ang ulo niya. Ayan oh. Dami tagpi-tagpi. Ayan, gumana na guys oh. Oh. Gumana na oh. Sambahan na naman guys. Bili na naman ako ng bigas. Yun, salamat sa Diyos at nakatsamba. Na may idea yung ating mga tropa na pag ano ng problema, i-check nyo muna to, itong resistor niya. Okay. Salamat sa Diyos at ingat tayong lahat.